Kabalikat tungo sa pag-asenso ng Barangay Tabang. Kalinisan sa barangay, aktibong pakikilahok sa programang pangsimbahan, balik eskwela, anti-drugs, tamang pag-aalaga sa kalusugan.
Kabarangay ko sa Tabang, iboto for Kapitana, ating sandigan, Caring Alcantara. Paglilingkod niya sa atin ang una, siya ay kaibigan ng kalikasan, kaibigan ng mamamayan. Buong pwersa kayo'y pakikinggan. Sigaw ng Barangay Tabang, iboto nating Kapitana Caring Alcantara na. Ang buhay mo ay sisigla, aasenso ang Barangay Tabang, iboto nating Kapitana Caring Alcantara na. Ang buhay mo ay sisigla, aasenso ang Barangay Tabang.
Isang Barangay Tabang na mapayapa, tuloy-tuloy sa pag-unlad. May mamamayang malusog, nagkakaisa at nagtutulungan sa isang adhikain para sa isang malinis at maayos na kapaligiran.
Siya ay kaibigan ng kalikasan, kaibigan ng mamamayan. Buong pwersa kayo'y pakikinggan. Sigaw ng Barangay Tabang, iboto nating Kapitana Caring Alcantara na. Ang buhay mo ay sisigla, aasenso ang Barangay Tabang, iboto nating Kapitana Caring Alcantara na. Ang buhay mo ay sisigla, aasenso ang Barangay Tabang.
Iboto po natin Caridad Caring Alcantara para Kapitana. Mga kagawad, Rading Cudia, Arnel Geronimo, Hepe Taboboy de Jesus, Hermenegildo Hermen Lorenzo, Joji Gigi Ramos, Ani Salonga, at Sir Edmond Santiago. Iboto po natin Team Caring.
Iboto natin.
Suportahan din po natin ang SK Chairman Elaine Ella Alejandro, mga SK Kagawad, Grace Joy Gara Alonso, RB Pitoy Berboso, Paul John Berboso, King David King De Jesus, Jinky Marie Jinky Gallo, Lex O'Neil Limbos, at J. Ann Rosales.
Pinagsama't pinagkaisang mamamayan. Iisa ang hangarin, isa ang naisin. Paglingkuran ng buong puso ang Barangay Tabang. Susi sa pag-unlad at pagtatagumpay ng mga proyektong magpapaunlad sa Barangay Tabang Plaridel.